Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Mabalik na nga tayo mga kumarites sa ating daily vlog. Ito na nga yung mga kaganapan pagkatapos ng outing. Kinabukasan nga pag uwi namin, eh, nakita nga ni Mudra itong aming inidoro. Ito nga pala mga kumarites yung inidoro na ipapalagay ko kapag ka nagpatels kami ng C R. Sabi kasi ni Mudra, ilagay nga daw namin dun sa hindi mababagsakan. Ay baka nga mapingak, ay pagkamahal-mahal pa man din ang aking bili din eh. Huy, makasabi naman ng mahal ay sapat laang naman. Dahil nga napa-stock na nga ito ay yung mga karton nga niya ay nasira na. Dahil nga pag naulan ay natutuluan na, kaya naman ayan, sira-sira na nga ang karton. Inayos ko nga itong paglalagyan. Ang sabi kasi ni Kuya ay dito nga sa tabi ng rep ilagay. Isang set ko na nga pala ito nabili at kasama na nga itong lavatory. Dahil nga sira-sira na nga yung karton nito ay sabi nga ng aking asawa ay dito na nga lang daw sa garbage bag ilagay. Dahil nga medyo matatagalan pa tayo magpagawa ng C R ay pansamantagal ay dito na muna. Huy, makasabi na matagal, aabutin kaya ng ten years. Charot. Pero syempre hindi naman siguro at pagka nga nagkapera ay magpapagawa na nga rin kami ng C R. Dahil hindi naman perpekto ang bahay namin dahil nga naku, nung lumipat nga kami dito ay hindi pa naman lahat yan tapos. Nag-umpisa nga rin kami sa utay-utay din. Nung lumipat nga kami dito ay wala kaming pinto, wala din kaming bintana. Ang harang nga lang namin nun ay plywood. Eh dahil nga lagi nga kaming napunta ng London ay kahit papano inautay-utay nga ito. Syempre London, Londito. Sabi nga pala ni Kuya ay lagyan nga pala ng hollow blocks yung ilalim para yung inidoro ay hindi nga malagyan ng lupa. Sabi ko nga dito sa aking asawa ay mag-stay put na nga lang siya dyan at ako na nga ang kumuha ng hollow blocks. Kumuha nga din pala kami ng mga karton para pansapin. At ayan, panghabang buhay na siya dyan. Charis, eme. Lumabas nga pala ako at naliligo nga pala dito sa pulito mga bata. Binigyan ko nga pala nitong stick na may palamang polvoron. Ayan pa nga yung binili namin sa Dolores at pinakain ko nga ng pinakain din sa mga batang are. Yung Choco Brown nga ang masarap at nagustuhan nga nila. Kaya ayun, tigdadalawa nga sila at nakatikim naman ako ng isa. Hindi pa nga natatapos ang summer kaya naman ayan, itong pool nga ay hindi pa nililikom. Dahil panigurado eh bukas nga ililiguan pa nila yan. Gusto ko nga ding maligo dyan dahil nga sobrang init. Andito naman kami ni ate sa loob ng bahay at nangangain naman itong sampalo. Ayan pa nga yung mga pinagbibili ko sa Dolores. At na medyo hapon na nga ay tiningnan ko na nga itong mga batang ito kung anong ginagawa dito sa kwarto. Ay aba, talaga naman nagkakasundo ang mga yan kapag ka nga cellphone ang mga hawak. Ay naku, buti nga at malalaki na sila at may mga isip na. Dahil naku, nung kaliliitan pa nga ng mga yan kapag ka nga magkakasama ay hindi pwedeng walang iiyak. Kaya hindi pwedeng walang bantay kapag ka nga nagsama-sama. Pero ngayon nga ay kahit iwanan mo na ay hindi na nga sila nag-aaway. Balak ko sana talaga maligo sa pool. Sabi nga ng aking asawa, antayin ko daw siya. Ay Diyos ko, namuti na ang aking mata. Inabot na ako ng alas otso sa pag-aantay. Dahil nga malamig na nga, inaligo na nga lang ako sa C R namin. Sa sobrang gigil ko nga sa kanya ay gusto ko talaga makapanakit. Eme. Pero pagka nga nanggigigil nga ako at gusto ko nga siyang saktan, ay kinukurot ko lang naman siya. Pero hindi naman kami mga kumarites nag-aaway, talaga lang nanggigigil ako sa kanya. Ay ganun talaga kapag ka nga naiiyamot ako.
Alam mo kung sa'yo kung aalis ah! Aray!
Namamango ka talaga, ah. Namamango ka? Namamango ka? Sinong pinagpapamanguhan mo? Hmm?
Hindi mo nagbawa ng damit. Napulisan kanina. Kasi nila mo yung damit ng damit.
Sinong
Sabi naman, palit ka ng palit. Tama, kahit ko sa iyo.
Sige, pagpalit ang palit, sabi mo, ay, palit ka naman, di na ba?
Sino?
Kailangan ako nila. <laughs> Oh, bigyan ko ako kwarto doon ako nagkumala nung ka. Tanga na tayo.
Tumataas yung balahibo mo.
At naliligaw sa pulta.
Na! Na, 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 na.
Aray!
Tarantado ka.
Tara, taligaw sa pool.
Kanina ka pa inaantay. Kanina ka pa inaantay.
Ang tagal nito. Dami, dami namin tagal kaya regalo mo nakita.
Hmm, ang dami. May pagsama ka pa, may pagsama ka pa.
Ay, hindi nga alam ni Hugot. Baka doon siya maligaw. <laughs> Ay, gano'n, nakasino ito.
Tarantado ka ah.
Ay di ayun, kinagat ko lang naman yung tenga niya para mawala yung gigil ko sa kanya. Paano ba naman sasabihin sa akin, antay-antay lang, Diyos ko po, inabot na ng alas otso sa pag-aantay. Pumunta na nga lang ako dito sa bahay ng aking kapatid at sabi ko nga dito kay ate, panoodin na nga lang namin yung aking vlog. O di ba mayaman, naka-smart T V yarn. Wala kasi kaming T V sa bahay mga kumarites. Ay meron pala yung dala ng aking asawa galing nga sa aking biyanan. Yun nga lang ay kailangan mo panlagyan ng antena. Ay ako naman kasi mga kumarites, hindi ako mahilig manood ng T V. Kalimitan talaga ay cellphone nga lang ang hawak ko. Tapos ang anak ko at saka asawa ko ay ganun din naman. Kaya sabi ko ay wag na nga kami bumili ng T V. Dahil nga kapag ka nga naka-T V ay cellphone lang din naman ang hawak. Fast forward, kinabukasan na nga ito at nagpaalam nga itong aking asawa na maliligo daw sila sa ilog. Pinayagan ko naman dahil nga kasama naman sina paring Luloy. Binidyo call pa nga ako at pinakita pa nga sa akin itong nilalakaran nila. Malapit lang naman ito mga kumarites at dito nga lang yan malapit sa S M San Pablo. Dahil ang likod nga noon ay ilog. Malinis din naman yung ilog din yun nga lang ay mababaw. Ang nilalakaran pala nilang ito ay tubo ata ito ng tubig. Doon nga pala sila pupunta sa dulo dahil nga yung mga kainuman nila ay naandoon. Nagpaalam pa nga sa akin naliligo daw siya ay hulong, sige. Tapos ito namang mga bata ay dito naman naliligo sa bahay. Pinalitan nga lang ulit yan ng tubig. Pamula nga nung nag-Holy Week, eh, lagi na nga yung may lamang tubig. Wari ko na may sulit na sulit talaga ang kanilang bakasyon. At yun lang naman mga kumarites ang ating kaganapan. See you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Thank you for watching. Bye!